Good morning, good morning. Maghahatid ako sa alaga ko, guys. Ito yung school nila. Pero hindi ko pa kikita yung alaga ko. Bawal. <laughs> Careful, baby, okay? Doon na siya. Ang lola, para may pang-content, video-video, ang ganda ng puno. Hello, baby, careful. Tingnan ko muna alaga ko hanggang makaakyat siya doon sa taas. Ayan na guys, nakaakyat na doon na. Naglalakad na siya doon sa hagdanan. Kaya ang lola, pupunta na siya. Itong school na alaga ko. Punta na ako doon sa taga-maniho namin. Paaraw muna tayo guys, paaraw. Ayan guys. Daming sasakyan. Mga naghahatid sa mga alaga. Ayun pa. Yung alaga ko na babae doon yun. Doon banda doon guys. Kasi high school na siya. Tingnan mo tong... Ayan si kabayan niya. Sigurado si kabayan niya, no? <laughs> Taga-maniho ko, umalis talaga siya ng pwesto. Kaya guys, andito na yung sasakyan. Bye-bye, thank you for watching. Let's go.